Ko lang nilagay kahapon yun ah. Wala naman na dito yung kalabaw ko. Yan, good morning mga idol. O, ito yung dito ako magdaan, oh. Pupuntahan ko yung kalabaw ko para ilipat, no, sa may pasto kasi maraming makakain dyan. Puntahan natin. Masukal yung damo. Yan, dito ako nagdadaan, no. Maaga pa pero ilipat ko siya para makakain na sa ibang damo. Saka baka napulipol siya doon eh. Ay, makikita. Ito maluwang to, oh. Nakikipasto lang ako dito mga idol. Yo. Hanapin natin. Yun doon na area oh. Ito maraming makain dito yung kalabaw oh. Ni. Dito ko lang nilagay kahapon yun ah. Wala naman na dito yung kalabaw ko. Ayun. Nagtago. Heh. Yan oh. Ito yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan na ano mga idol. Ito yung blinag ko na kakaalaga ko lang noon ng payat ngayon eh. Tumaba na, isang buwan na sa akin nung kahapon. Isang buwan pa lang naalaga ko to. Tumaba na siya oh. Ang daming makain dito oh. Pero isang taon na to nakalabaw nung itong February. Isang taon. Ano sa tingin niyo mga idol, yung 1 year na kalabaw, okay na ba yung laki niya? Ilipat ko yan doon sa ano, unahan. Isilong ko kasi pag itong pinagtalian ko ngayon, may initan siya dito eh.
Dito ko siya tinali, mga idol, ito oh. Para pag uminit mamaya, makasilong siya dito, maliliman siya. Mamayang tanghali ko pa ito balikan para papainumin ko ng tubig. Kaya kumakain na siya. Uwi na ako.